Hi guys, dito tayo sa isang cave ngayon. Pumapasyal or nagbisita sa isang cuiba. Guys, good morning, good morning. Isang cuiba po kami ngayon sa bandang Masbate. Ito po ang cuiba namin. Medyo delikado kasi may malambot yung mga bato sa paligid namin. So, dito po kami. Guys, tingnan niyo po, oh. Delikado. Kasi naghanap kami ng paon ng isda dito. Marami dito ang paon ng isda, guys. So, maglaot kami mamaya. Mamaya, panoodin niyo po kami. Pumunta kami sa laot. Kuha ng isda. So guys, ang hirap da ka mayroon pa ditong sawa or snake. Oh, hirap talaga, guys. Woo! Hirap talaga. Ito po mga bahay ng mga wild animals po. Yung mga bahay ng wild animals po, guys. So, delikado dito. Pa dito pang akyat to. Hanap kami ng pain ng isda. Uma para sa isda. Guys, ang hirap dito. Good morning po sa mga tao dyan. Maggising-gising na po kayo kasi andito na po kami nagpasyal sa kabukiran. Sa mga kuweba. Hindi pa niyo napuntahan dito sa Masbate. Mga malaking kantilado. Guys, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning. Good morning. Morning, guys. Hi, good morning, good morning. Good morning. Hello. Good morning. Woo. Woo.